Sa pagkakaresto ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, isa lang ibig sabihin nun, no? Bakit kailangan litisin sa International Court si Pangulong Rodrigo Duterte, no? Samantala, may korte naman tayo na dapat litisin ang isang akusado. Ibig sabihin talaga nito, inutil na yung Pilipinas, no? Inutil yung Pilipinas at hindi na gumagana ang mga korte. Bakit dito sa Pilipinas hindi sinampahan ng kaso si Pangulong Rodrigo Duterte? Bakit doon pa sa I C C? Di ba? Ibig sabihin niyan, hindi na talaga gumagana ang hustisya dito sa Pilipinas. Sampal ito sa mga korte natin, ano? Sampal ito sa mga korte natin na ang isang Pilipino ay kailangan litisin doon sa ibang bansa, no? Doon sa ibang bansa dahil hindi na gumagana ang hustisya sa Pilipinas. Di ba? Kung, kung may kaso, dapat dito muna sa Pilipinas kasi dito siya nakakomit ng crimes. Di ba? Eh bakit kailangan litisin doon sa ibang bansa na hindi naman siya nakakomit ng crimes doon? Di ba? Ito ba ay political motivation ng mga makakaliwang grupo? O sabihin na natin may, may paglabag o may ginawa siyang mali. Eh bakit hindi nyo sinampahan ng kaso dito sa Pilipinas? Bakit sinampahan nyo ng kaso doon sa I C C? Di ba? Bakit wala kayong tiwala sa hustisya sa Pilipinas? Di ba? May mga court naman tayo, may mga abogado tayo, may mga huwes tayo dyan. Eh bakit doon sa ibang bansa pa, ano? At saka tingnan nyo ang ginawa, oh. Dinala kaagad doon sa ibang bansa si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Di ba? Ano na ba nangyayari sa gobyerno natin? Ano nang nangyayari sa gobyerno natin? Bakit ganyan na lang? Yan ang mahirap sa atin, ano, na may mga korte naman tayong gumagana dito sa Pilipinas. Gumagana naman ang hustisya sa Pilipinas. Ibig sabihin talaga nito, ah, pabalik tayo sa kadiliman. Yan ang sinasabi ni Bongbong Marcos. Kung ako sa'yo, Bongbong Marcos, mag-resign ka na. No? Mag-resign ka na, punyeta ka. Di ba? Wala ka naman nagawa sa Pilipinas.
Makikipag-coordinate ka sa I C C. Eh kung may, may kasalanan talaga ang dating Pangulo, bakit ayaw niyong sampahan sa korte dito sa Pilipinas? Di ba? Dapat dito nyo sinampahan ng kaso si Pangulong Rodrigo Duterte. Bakit kailangan pa doon sa ibang bansa? Kaya bakit kailangan pa sa I C C? Sa Netherlands? May, may mga batas naman tayo na pinapairal dito sa Pilipinas na pag lumabag ka, ikaw ay pwedeng kasuhan. Di ba? Ano to? Parang political motivation? Motivation ng makakaliwang grupo? O talagang linilihis lang nito mga impacto na to, linilihis lang yung issue doon sa BICAM report na bilyon at trilyong piso ang pera, no? Ang pera na mga blanco hindi alam kung saan gagamitin. Di ba? Eh baka nga bukas makalawa, eh mapunta tayo sa martial law. Di ba? Pag ganyan ang umiiral. Kasi itong pamahalaan na to, no? Itong pamahalaan na to bilang ordinaryong tao, no? Nakikita ko na parang hindi na gumagana ang hustisya sa Pilipinas. Hindi na gumagana ang mga hukuman, kumbaga pilay na sila. Kasi bakit kailangan mong litisin ang isang Pilipino sa international court na may mga local courts ka naman? May mga korte ka naman na gumagana. Di ba? Napakalaking sampal ito sa administrasyon ni Marcos. Kung ang isang Pilipino ay nagkasala sa kapwa Pilipino, bakit doon pa, bakit doon pa litisin sa international court? Ibig ba sabihin nito, hindi na talaga gumagana, inutil na talaga ang mga hukuman? Pasensya na sa mga judge dyan at saka piskal, ano? Nakakalungkot isipin na ikaw ay isang Pilipino, inaresto ka ng mga banyagang korte, tapos isasakay ka basta-basta sa eroplano papunta doon sa kanila. Di ba? Eh sila nga, di ba? Pag nagkakasala dito sa Pilipinas, Dapat dito litisin. Kung saan nagkasala ang isang tao, dito nyo kasampahan ng kaso. Sampahan nyo ng kaso kung may isasampa kayong kaso. Bakit sa katagal-tagal na panahon, kailan pa bumaba si Pangulong Rodrigo Duterte? Bakit walang naisasampang kaso bilang isang Pilipino at ordinaryong tao? Eh parang ang tingin ko, no? Parang motivation, political motivation nila yan. Di ba? Kung talagang may paglabag, kung talagang may ebidensya na naglabag si Pangulong Rodrigo Duterte, bakit walang naisasampa dito sa Pilipinas na kaso laban sa kanya? Di ba? Asan yung kaso? Walang naisampang kaso. Ang gusto nila doon sa I C C. Bakit? Baka naman itong I C C malaki yung pinopondo nitong mga kak- makakaliwang grupo. Baka lang ha, hindi ko sinasabing pinupunduhan nila. Kasi bilang ordinaryong tao, bilang ordinaryong mamamayan, ako ay nagtataka. Bakit hindi nyo sinampahan ng kaso dito sa Pilipinas? Bakit sinampahan nyo pa doon sa ibang bansa? Di ba? O talagang gusto lang lumpuhin talaga ng administrasyon ang mga kalaban nila sa politika, no? Yung mga kumakalaban sa kanila, parang gusto nilang patahimikin. Di ba? Nakikita mo yung uh, pinuno ng C I D G na lahat ng mga vloggers ay pinapatahimik niya, hinuhuli niya, sinasampa niya ng kaso. May nagsabi nga na itong general na to ay siya yung taga-usig, taga-huli ng kalaban ng pamahalaan. Diba? Kung tutusin talaga, no? Gumagana ang, kung akong tatanungin, ano, gumagana ang hustisya sa Pilipinas. Gumagana ang, uh, gumagana yung uh, mga hukuman dito sa Pilipinas. Kung akong tatanungin, dito dapat litisin si Pangulong Rodrigo Duterte kasi nagkasala siya sa mga Pilipino kung mayroong pagkakasala. Sa tingin ko, ano bang kasalanan ni Pangulong Rodrigo Duterte na puro naman lang bintang, wala namang ebidensya na mag-uugnay sa kanya sa war on drugs? Diba? Kung may mga witness, no? Kung may mga witness, may mga evidence, bakit ayaw niyang sampahan ng kaso dito sa Pilipinas?
Di ba? Nakapagtataka. Nakapagtataka. Di ba? Kahit ako nagtataka ako, ordinaryong tao ako. Nagtataka ako, bakit ayaw nyo sampahan dito sa Pilipinas ng kaso? Bakit doon sa international court pa? Isa lang ibig sabihin yan. Yung namumuno ngayon, yung presidente natin, inutil. Inutil mga kababayan. Pumapayag ka na sabihin ng taong bayan na ang iyong mga korte ay mga lumpo. Hindi gumagana ang hustisya sa Pilipinas? Napakalaki naman itong katangahan. Di ba? Napakalaki naman itong insulto sa Korte Suprema at sa mga hukuman natin na parang sinasabi na wala silang kakayanan. No? Hindi sila gumagana. Di ba? Dahil ang I S, ang I C C ay makikialam lang pag ang isang bansa ay may mga paglabag sa karapatang pantao o mga crimes at hindi na gumagana ang mga hukuman dito sa Pilipinas. Di ba?